Human nato makabot ang kagawasan gikan sa Espanya kaniadtong tuig eighteen ninety-eight, ato ginasaulog karong adlaw ang adlaw sa kagawasan. Apan, unsa bay kalambigitan ani sa yano nga katawhan? Ug tinuoray ba kining nasinati sa atong katilingban? Dali, mga higala. Uban ni kami sa among special coverage sa pagsaulog sa ikausa ka gatos kawaan og pito nga adlaw sa kagawasan sa atong nasod Pilipinas. Kuyog ang atong mga kaubanan sa field aron sayran ang mao gikan sa atong mga lungsuranon.
Uh, ang pagsabot ako sa Independence Day, since nga nawala na kita sa panahon sa Kastila, sa three hundred thirty-six years nga nagunit ang Kastila sa ato, since si Aguinaldo nahimo na tong presidente, uh, no, doon na nagyoy uh, kalayaan kay doon na na demokrasya nga ato ang Pilipinas. Uh, pwede na tang makalihok sa atong mga kaugalingon no, sa mga atong mga hero nga naglaban sa ato ang panggobyerno tungno atong niaging mga panahon, no, since uh, nahimo og uh, Independence Day, aduna na gyud kagawasan ang ato ang Pilipinas sa laing mga nasod.
Pinaka-importante ni siya kay mao ni siya ang murag history gud dati nga og kung wala to nahimo kay dili ta dili ta wala tay freedom karon po.
Kung sa ako importante kaayo na kay nga man bisan sa atong panahon pa hangtod karon ginahandom naton nga kita maging libre, independensya, no? Sa at least makadumdum ta, masing independent kita kung ano ang buhaton ta. We are free kay independent naman kita. Hindi naman kita nagasandig sa nasilin naton gobyerno kay ngano man libre naman ta ka independent naman. Muna ano mo na nga ang kalami sa tawag Independence Day. Muna nga ako nang naintindihan sa ako sarili. Kay kung parehas karon, whatever you you ask me ka, nga hindi gusto ko, sunod lang ko kay hindi pa man ko independent. Pero kung independent ako, I can answer what I want.
Sir, isip usa ka Pilipino, sir, na feel ba nimo, sir, na na-achieve nato ang independence, sir?
Yes, kay daghan na gyud kalahian karon, no? Uh, mapolitika man or magubot man, aduna gyud kalayaan pud, no. Kay nagadepende man gud na sa panahon. Uh, at least ang importante nga dili gyud ta sakupo na pud sa laing nasod. Ang importante nga naduna tay kagawasan sa atoang Pilipinas.
Sa kinatibuk-an, maingon natong nasinatian ug nasabtan gayod sa mga katawhan ang kagawasan nga atong nahiaguman gikan sa mga sakripisyo sa atong bayani. Wala gayod nakawang ang ilang giula nga singot ug dugo alang sa atoa sa kasamtangan. Gani mapadayunon kitang nagkahiusa isip usa ka kaliwatan, usa ka katawhan ug usa ka nasod. Gikan sa City Information Office, ako si Von Clark Herrera para sa C I O News.